Mga kadayari, ang pag-uusapan po natin ngayon sa ating Let's Sip and Talk a While ay ang Don Roman Building. Katapat po yan ng Plaza Lacson na dating Plaza Goiti. Para po sa iba pang detalye tungkol dito sa Plaza Goiti na Plaza Lacson na ngayon, ilalagay ko po ang link sa description para mapanood niyo po. Nasa likod po mismo nito ang Estero de la Reina sa may bandang dulo ng Calle Escolta, papasok po ng Santa Cruz, Manila.
Itinayo po ang gusali noong 1894 at ginamit bilang tanggapan ng Bangko ng Monte de Piedad. Nabili ito ng Consolidated Investment Corporation noong 1937. Napunta naman sa Magdalena Estate noong 1941 at naging pagamutan din ito ng Red Cross noong 1945 hanggang 1947, panahon ng mga Amerikano.
At ang gusali nga po ay nabili ni Don Roman S. Santos na chairman at founder po ng Prudential Bank and Trust Company noong 1955. At ngayon ito na po ang kanyang itsura. Mabuti na lamang may nakita akong mga naglilinis.
Maraming salamat mga ka-diary. Please like and share our videos at paki-subscribe na rin po dito sa aking channel. I-press niyo po ang notification bell para updated kayo sa mga videos na akin pong i-upload.